Hello mga mare, pinamili ko na naman to kaninang umaga dun sa suki ko na grocery store. Taglakas man o tagtumal ang ating tindahan ay kailangan pa rin nating mamili sa araw-araw. Kasi hindi naman lahat ng binibenta nating items dito sa ating tindahan ay slow moving. May nagbenta nga pala sa uncle ko ng mga sako, five pesos each lang, malalaki na. twenty-two pieces yan pero ang binayaran ko lang twenty pieces, kaya one hundred pesos lang ang lahat-lahat ng aking binayaran, libre na ang dalawa. Flex ko lang itong mga binigay ng kapitbahay ng aking mudra, mga imported chocolate, mukhang masasarap sila mga mare. Ito nga pala yung mga ginawa ko ngayong araw mga mare. Habang nakasalang nga yung mga damit sa washing ay pumunta muna ako sa suki ko ng grocery store para mamili nga nitong mga dinidisplay ko ngayon. Sinamantala ko na nga ang pagkakataon na nandito yung dalawa kong anak kaninang umaga. Kasi sigurado kapag nakaalis na sila ng tanghali ay hindi na ako makakapamili. Siguro naman mga mare naririnig nyo pa rin hanggang ngayon ang ikot ng aking washing kasi may nakasalang pa rin ako sa washing hanggang ngayon habang nagdi-display. two twenty-five p m na nga itong mga oras na to mga mare, pero hanggang ngayon naghahabol pa rin tayo ng oras sa ating mga gawain kasi nga gusto ko man lang makapagpahinga ng medyo maaga.
Play.
Lagi ko nga inuuna sa pagdidisplay ang mga tinapay para mas mabilis na makita ng mga customer at mabenta ng mga ito dahil nga tatlong araw lang ang tinatagal ng ating mga tinapay. Gaya ng mga binibenta sa palengke ng mga sako ay tinutupi ko na nga rin ito ng kagaya ng mga iyon para kapag may bumili ay maayos naman natin silang maiabot sa ating mga customer. Nilalaban ko pa nga itong mga to mga mare kapag may nakita akong dumi sa aking mga binibenta ng mga sako. Alam nyo mga mare, dati five pesos each lang din ang mga malalaking sako dun sa suki ko na grocery store, pero ngayon seven pesos each na. Dati rin ang mga maliliit na sako ay three pesos lang, ngayon ay six pesos each na. Kaya ang laking bagay talaga na nabawasan ang kita ko sa mga sako kasi mabenta dito sa aking tindahan ang mga sako, lalo na yung mga malalaking sako. Sa wakas at natapos ko na nga tupiin lahat ng mga sako. At sa wakas din mga mare, natapos na rin natin lahat ng ating mga labahan. four p m na mga mare, pero hanggang ngayon nakaabang pa rin yung ating mga gawain sa tindahan man at sa loob ng ating bahay. Sinunod ko na nga linisin itong ating tindahan para bago ako magsimula sa paglilinis sa loob ng bahay, natapos ko na lahat ng mga gawain ko dito sa aking tindahan. Para habang ako'y naglilinis sa loob ng bahay ay nagbebenta na lang ako sa bawat mga bibili ng ating mga customer. Napakahirap naman kasi kapag sabay-sabay yung ating mga gawain. Sakto naman na natapos tayo ng paglilinis dito sa ating tindahan, may dumating naman na parcel sa ating katapat ng bahay. Ganito yata kapag may tindahan ka mga mare, bagsakan ka ng mga parcel ng iyong mga kapitbahay. Bago nga ako maglinis sa loob ng bahay mga mare, inuuna ko munang ilagay sa cabinet itong mga nahugasan nating plato kaninang tanghali.
Li.
Ayoko kasing natatambak sa planggana o lababo ang ating mga plato.
To.
Para sa akin masakit sa paningin. Magsisimula na sana ako maglinis ng ating bahay mga mare, kaya lang naalala ko kailangan ko pala mag-repack ng ating mga paminta para sa ating tindahan kasi ang hirap naman kapag may bibili tsaka pa tayo magre-repack, mas matatagalan ang paghihintay ng ating mga customer.
Mer.
Lalo na kapag ganitong hapon na ay sunod-sunod na mga bibili sa ating tindahan.
Han.
Sinamahan ko na rin ang pagre-repack ng mga asukal mga mare, yung tig five pesos kasi naubusan na nga rin pala ako. Mabenta rin kasi sa akin tindahan ang tig five pesos na asukal.
Kal.
Yung iba kasi pinagkakasya na lang ang kanilang pera hanggang sa sahod ulit.
Sa mga kapwa ko kasari dyan mga mare, aminin natin na sa mga patingi-tingi tayo lumalaki ang kita sa ating tindahan. Dahil sa per bottle at per kilo, pinakamalaking kita na natin ang limang piso. Pero sa patingi-tingi hanggang thirty-five pesos ang ating tinutubo. Hanggang dito na lang muna mga mare. Thank you for watching!